Isang oras nakakalipas yun eh.
Ang lakas-lakas ng ulan eh.
Asan ba?
Ayun, ayun, ayun.
So ngayong araw, tuturuan natin ng module si Ibo dahil wala siyang pasok. Ayan, baka muna ako dito. Uy, ito yung si Ibo.
Video ka. Ha?
Ito yung si Ibo. Magmo-module kami, walang pasok, di ba?
Akin na ako mag-video. Ano?
Walang pasok ngayon, kaya magmo-module kami.
Kaya nga, nakarampa.
Tuturuan ko siya eh.
Eh, nakita mo ba si Ibo?
Uy!
Wala, hindi namin nakita, G.
Yeah!
Oh.
Si Ibo?
Oh.
Kala ko nagpaalam sa'yo.
Bakit?
Nasa may labas eh, naliligo sila kasama si Rudan.
Naliligo sa ulan?
Oo, isang oras nakakalipas yun eh.
Uy, ang lakas-lakas ng ulan eh.
Oo nga, lakas nga eh.
Magkakasakit yun.
Wala na nga pasok eh.
Tara, punta natin doon.
Uy, sabay-sabay na.
Oo nga, tara.
Naku po, ito ni Rodan, no. Ikaw Kuya Baki, ilang sunod ka na na ganyan, ha? Eh, lagi ka naghahanap kay Ibo, nalulusutan ka ng mga yan.
Oo nga.
Eh,
Lagi mo lang napapabayaan si Ibo, Kuya
Kaya
bigla kami, hindi
Baki.
nga,
Gawin naman eh.
ko napansin eh.
Ba't kaya ako nagpaalam sa inyo eh.
Hindi.
Kaya pinabayaan ko lang, hindi ko pinauwi.
alam mo na sa'yo kung pinaano yan kasi ikaw mahilig sa bata eh, kaya lagi mong kasama yan.
Oo.
Ikaw pinaano ko, tapos ang maririnig ko sa'yo, lagi mo hinahanap si Ibo. Dapat umpisa pa lang, alam mo na sana na nakalabas yan, di na nakasingit si Rodan.
Hindi naman nagsabi kasi sa akin.
Di ba, Kuya Baki, lakas-lakas ng ulan dito.
Oo, lakas mo nga, bumabagyo na oh.
Saan ba banda, Kurt?
Doon sa may ano, battlefield doon.
Saan?
Doon sa may battlefield, doon nakita ko doon, lalaro nga sila doon eh.
Layo pa. Ikaw hindi mo naman sinita.
Ay, inilo ko na, kala ko sa'yo paalam sa'yo, baka ano yung sa Rudan eh. Bakit inano ko sila eh.
Tara na, bisa na. Lakas na ng ulan, di pa pumapasok.
Ayun o, Kuya Baki, ayun o.
Asan ba?
Ayun o, ayun o.
Tatampisaw pa ako ulan, uy.
Lang yun eh. Ayun o.
Lakas-lakas ng ulan, ha.
Uy, big boy, dandan. Asan ba?
Ayun o, ayun o.
Ayan o.
Ayun o.
Dito ka, dito tayo. Hoy, Rodan! Ibo!
Uy,
Uy, <laughs> anong ginagawa na ito?
ano?
Isa pa nga, ulitin mo nga! Ulitin mo!
Ulitin mo!
Ulitin mo, isa!
Ulitin mo!
Ulitin mo! Ulitin mo, mag-slide ka!
Nga.
Ba't sinasama mo si Ibo?
Oo nga.
Mag-slide ka! Isa!
Kasi ka.
Maliligo lang kami.
Mag-slide ka!
Maulog Ibo!
Hindi mag-i-slide.
Mag-slide ka!
Oh.
Oo! Ano ka ngayon?
Ano ka? Oh.
Hindi man lang nagsasabi to.
Ano ka?
Hindi ko sasabi ah.
Bakit ba?
Oh.
Sabi na naliligo daw siya sa ulan eh.
Liligo sa ulan. Nagsabi sa akin.
Magdadalawang oras na!
Oo nga, kanina pa kayo nandyan.
Oh! 3 oras nga sabi niya eh.
Ay, 3 oras! Ibo, ba't di ka nagpapaalam?
Masaya ako po dito. Wag niyo ko po pakialaman po.
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo masaya kapag kasama ako. Halika dito, mga dito ka na!
Magdandan ka madulas!
Oh, sige, huwag ka madulas yan!
Kaya bakit ano ba?
Tara na, umuwi na tayo.
Huwag ka uwi, bro! Huwag ka uwi! Huwag ka makikinig sa kaibigan mo.
Ibo!
Ako na ang bago mong kaibigan ngayon, bro.
Ibo, sumama ka na, halika na, magkakasakit ka. 2 oras na kayo dyan. Ibo, ano ba?
Wag kayo po makulit po. Dito owa po. Nagrararo kami po.
Uy na.
Oh, uwi na kayo, kaya umuwi.
Kaya Baki, buhatin mo, kunin mo.
One,
Tara, halika na
O,
takbo, Ibo,
dito.
isa, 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 huwag kayo tumakbo.
takbo, Ibo, takbo! Wala, lakas ng ulan!
Baka madulas yan, Rodan.
Delikado, oy!
Kunin mo ya.
Oy!
Loko talaga to.
Ito talaga, oh!
Takin talaga na ito ni Rodan.
Oo, kunin mo yung tsinelas na ito ah.
Oo nga, tara na nga!
Dito muna ako. Goodbye, Beck!
Lo, ginagawa po.
Uy! Goodbye, Beck!
Goodbye, Bex!
Uy!
Uy, uy, Ibo, huwag mo sabihin yun!
Uy! Ibo! Ano ka, Ibo? Ano to?
Bad yun, ha?
Ba't yun?
Tinuturuan ng ano.
Oo nga eh.
Tara na nga. Takting yan, oh.
Ganyan.